So, uh, former Seventh-day Adventist ngayon, hindi na naghihintay, uh, hindi, hindi na naghintay ni Kristo at Sabbath Keeper.
Hintay.
So, hindi na Adventist kasi hindi na <laughs> former Adventist. So, ibig niya sabihin, kung kayo ang tamang, saan ninyo dalhin ang mga naghihintay ni Kristo or kay Kristo na kayo hindi naman naghihintay dahil former Adventist naman kayo. Ibig sabihin, dati naghihintay ni Kristo ngunit hindi na. So, Pastor, kayo muna tapos ako magko-comment as a layman. Parang uh, hindi niya siguro naintindihan yung background, what it means to be former Seventh-day Adventist, di ba?
Oo. Yes. Oo.
Ah, sige.
Well, ah, hindi natin masisi si Brother Reuil, ah, Carillo Celebran. Siguro hanggang gano'n lang ang naabot ng level ng u- isip niya.
Carillo Celebran.
Nandun lang siya nakatutok sa sa technical word na Adventist.
Uh,
Pag sinabi pag Adventist, nag-aantay sa Panginoon. Eh tayo, former Adventist, eh di dati tayo naghintay sa Panginoon. Pero kung tayo naman ang tatanungin, kaya natin sinabing former Adventist tayo, we are not referring to the second coming of Jesus. Hindi tayo umalis sa Adventist at dahil hindi na tayo naniniwala sa second coming. In fact, naniniwala, lalo nga tumibay ang ating paniwala na babalik si Jesus eh. Kahit hindi na tayo tawaging Adventist eh. Kasi Brother uh, Reuil, pagka ganyan katwiran mo, eh papaano na yung mga Christian noon? Hindi naman tinawag silang Seventh-day Adventist. Hindi naman tinawag silang Seventh-day Adventist. So, kung magbabasik sa pangalan, word for word, napakababaw na pag-aral po yan. No? Kasi Adventist, kailan lang, kailan lang dumating yan, noong eighteen forty-four lang.
um,
Nung panahon lang ni William Miller, ginamit yan eh. O paano ngayon yung mga namatay?
yung Adventist.
Yung word na Adventist, historically, yan ay derogatory term. Derogatory term.
Hmm.
Kasi ang mga laganap na paniwala nun tungkol sa second coming ni Christ ay postmillennialist. Yung darating si Jesus after na magkaroon ng golden age, ganyan. So they do not entertain the, the notion na Jesus Christ will immediately or imminent will imminently come. Darating agad-agad. Wala sa kanila nung panahon ng Ellen White na yun, mga eighteen hundred. So, uh, tinawag sila Miller na Adventist, derogatory yun, pang-insulto yun. Kasi sila lang naman naniniwala na darating na si Kristo, malapit na. Ayun. Hindi, hindi welcome yan sa mga Christian world that time. Kasi nga, dumating.
That time.
Ah, that time. So, ang ibig sabihin, ah, siguro kung sa uh, kaisipan ni Brother Reuil, yun lang ang kaya na isipin. Adventist, nag-aantay. At nung ako'y Adventist noon, Brother uh, Toto, eh, sinesermonan ko ngayon mga Adventist noon na dinadalaw ko eh. Sino dito ang Adventist? Anong ibig sabihin ng Adventist? Nag-aantay sa Panginoon. Ah, nag-aantay lang?
Para sa akin, pag sinabi Adventist, hindi lang nag-aantay, naghahanda sa pagparito ng Panginoon. Kasi pwede ka mag-antay ng hindi naghahanda.
Hmm.
Marami diyan nag-aantay lang, nakatulog.
Oh, okey, very good.
So kaya maraming nakatulog sa Adventist, nag-aantay lang. Kasi hindi naman, kasi nung, nung panahon ng eighteen, October twenty-two, eighteen forty-four, nag-aantay sila, walang dumating.
<laughs> <laughs>
<laughs> Great disappointment, di ba? Nagdebico sila.
Okey.
Pero hindi sila handa. They, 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 nag-, nag-aantay sila, pero hindi sila handa.
Ah, okey.
Kasi they do not understand the real meaning of Adventist. Kaya yung kaisipan ni Brother Reuil, hindi masyado, walang, walang impact yan, walang dating.
Ah.
Kasi yan yung mga ano lang, mga typical na mga ordinaryong argument. Pero hindi, hindi porke, hindi porke <laughs> hindi na kami Adventist ay uh, hindi na kami nag, uh, naniniwala.
Yeah, I I mean, I understand that. Hindi na kami naniniwala.
Naniniwala kami.
Na babalik.
Kaya namin sinasabi former Adventist, we are referring to the name of the denomination or religion na Seventh-day Adventist.
Opo. Yung religion.
Kasi former Adventist, yung religion iniwan namin, hindi yung paniwala si Kristo ay malapit na dumating.
Ah.
Kasi kahit hindi kami tawaging Adventist, we still believe that Christ will come.
Christ will come.
Kahit nga sa Bible, eh, wala kang mababasang Adventist, ibig mo sabihin, sa Bible, walang, hindi, hindi Adventist, hindi nag-aantay sa, sa kay Kristo, yung mga Christian.
Oo. Hmm.
Eh, sige nga, Brother Reuil, hanapin mo sa New Testament, salitang Adventist, tinawag na Adventist, wala, di ba?
Mm, hmm, hmm.
So, ibig sabihin, kung tama yung katwiran mo, edi hindi rin sila Adventist, ikaw lang Adventist. O, di nagiging self-righteous ka nun.
Yes, correct.
Ganun ang ibig sabihin. Yan ang kahinatnan ng mga hindi masyado nag-aaral. So, so salamat pa rin.
Hindi hindi mag
Salamat nandito ka. At least, sana matuto ka.
Na na gusto niya mag maaral, ma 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 gusto niya matuto dun sa sinasabi natin.
Oh, mag-aral, oh, okay? Yes, yes.
Oo.
Uh, yun nga, Brother Toto.
Oo.
Ay, uh, baka, baka ikaw, meron kang masabi.
Oo. Hindi, comment lang yung kanina sabi niyo nga yung Adventist na ngayon ay, ah, hindi handa hindi naghahanda pero nag-aantay. Ah, kaya yung sabi nga oo, magkaiba yun.
Oo, magkaiba yun eh.
Yung sitting down always.
S D A.
<laughs> Na hindi kasi dun sa grupo namin na yung mga S D A, yun nga yung huwag na tayo maging sitting down always kasi walang ginagawa.
Sitting down. <laughs> Oo. Oo, oo.
Ah, kontento na sila na membro lang sila, pero hindi naman sila nag-aaral ng salita ng Diyos at, ah, may malaking commandment sila na hindi tinutupad, yung ang the Great, ah, Commission, di ba?
Yes.
That's a, a commandment of God to, to, to share or to preach the gospel to all nations, hindi ba?
Yes.
So that's a commandment na maybe nakalimutan kasi nakafocus lang dun sa ten.
Yes, mahirap yan.
Ngayon, sa akin naman, nagpapasalamat ako kay, uh, Reuil, uh, Celebran.
Yes.
Uh, kasi nga curious lang siya to find out kung, uh, anong ibig sabihin nun na umalis na tayo. Hindi na ba tayo nag-aantay kay Kristo? At saka yung second question niya is, uh, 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 yung sa Sabbath keeping. At saka yung, uh, third question niya is, uh, saan dadalhin? So first siguro as a layman, ang sagot ko lang is, uh, katulad ng sinabi niyo na we are just former, uh, members of the Seventh-day Adventist Church religion. Uh, yun yung samahan.
But it doesn't mean na we are not uh, teaching that Christ will someday come. But yung imminent, yung bukas or mamaya, hindi natin malalaman yun kasi no man uh, knows that, di ba? Sabi naman sa Bible, na walang nakakaalam kung kailan babalik si Jesus Christ. Okay, so that's that's my uh, belief that uh, I believe Jesus is coming back, but I don't know when. Kaya hindi ko siya ginagamit na sense of urgency para tanggapin mo si Kristo kasi dadating na siya. So, uh, dun sa Sabbath keeping naman, uh, papaliwanag natin yan mamaya. Kaya si, uh, I suggest si uh, Brother Celebran na makinig siya dun sa tungkol sa Sabbath keeping para magkaroon siya ng enlightenment uh, kung bakit na hindi tayo considered as Sabbath keepers na. Tapos yung third naman, saan natin sila dadalhin? So sa akin, sa inyong turo, uh, Pastor, at yung turo na nanggagaling sa salita ng Diyos, uh, ay dinadala natin sila sa katotohanan. Kaya nga, Jesus is the way, the truth, and the life, and no one can come to the Father except through Him. So doon po namin dinadala lahat ng mga nakikinig ngayon.
Yes.
We are bringing them back to the reality which is found only in Jesus Christ.
Yeah.
Kasi lahat nitong mga turo sa Seventh-day Adventist ay imagination, fantasy.
Totoo 'yun.
Kasi hindi ito nanggagaling sa Bible. Although it sounds like it comes from the Bible, pero the mere fact na, example lang po, kiniklaim ng Seventh-day Adventist, it's the remnant church on the last days. Sila lang yung uh, may dala ng katotohanan. That's not true. Uh, the, the church is not Seventh-day Adventist. The Church of Christ, the body of Christ, is the invisible uh, church.
Mm. Amen.
And all believers since the time na si Jesus Christ nagturo at uh, umalis at uh, ibinilin ang pagtuturo ng Ebanghelyo up to today are the Church of God.
Yes. Tsaka ano, eh Oo, na nap
Invisible body yan, universal.
Napakababaw nakaba napakaba napakababaw ng isip na sabihin na porke hindi ka tinawag na Adventist, 'di ka na naghihintay kay Kristo. Bakit, lahat ba ng Adventist talagang nag-aantay kay Kristo?
Yeah.
Sabi ni Ellen White maraming Adventist ang hindi maliligtas pa rin kahit tawagin sila Adventist.
Mm. Mm.
Kaya brother sige medyo lalim ah, makinig ka na muna bago ka magturo, mag-aral.
Mm. Hindi, mag- mag-aral po siya. Yun, maganda po, we welcome him. Uh, we don't want to belittle his understanding kasi hindi naman natin alam ang background niya.
Oo, oo. Kasi kasi hindi naman lahat ng pangalan hindi naman lahat ng ti tinawag na Seventh-day Adventist talagang nag-aantay din kahit nandiyan pa sa loob ng church niya, eh.
Hindi. Yung mga napanganak na.
Kaya hindi mo kami pwedeng i-judge, oo, oo.
<laughs> Doon, no choice. <laughs>
Bina